Tawid muna tayo. <laughs> Ang bihira. Ayan, wala. Oh, kain muna tayo ng ano, soup. Yan, medyo sinisipon ako ngayon mga kainags, ano? Kasi gawa nung nakaraang mga araw na malamig. Medyo matamlay ang aking pakiramdam, ano? Napapansin niyo yung boses ko. At merong may sipon. Yan, nagsisimulang sipon. Higop muna ako ng soup dito sa ano, kasi sa, sa Tim Hortons, no? Kasi pupunta tayo ng Cabela's ngayon. Titingin-tingin lang tayo doon kasi magsa-summer na. Isa sa mga activities natin ay ang shooting. Tingin lang tayo. Ayan. Tao. Kain muna tayo. Sama pakiramdam ko ngayon ah. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, nakapagpahinga rin tayo kahit papaano dun sa Tim Hortons mga kainags, ano? Siguro na naka forty minutes din ako doon, nagpahinga tayo. Ngayon dyan naman tayo pupunta sa Cabela's. Yan, tara, habang wala pang masyadong sasakyan, ano? Tawid muna tayo. Ayan, no? Tsaka dito. Let's go. Yan. Yun, ayos. Ha. Titingin-tingin lang tayo kasi doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano? Dito sa Alberta, bawal na yung ano, magkaroon tayo ng pistol, no? Yung restricted firearms. Yan, pinagbawal na ng Canada yan. Kung meron kang uh, pistol or yung restri- restricted na pistol, okay, basura ko. <laughs> Ah. Yan, kung meron kang pistol, restricted na pistol mga kainags, pwede mo pang gamitin yon, pero hindi mo pwedeng ibenta or basta hindi mo pwedeng ibenta at hindi ka na pwedeng bumili ng pistol dito sa Canada, no? Restricted. At saka kung mapapansin nyo, pag pumunta tayo dito sa Cabela's, ay wala tayong makikita mga maliliit na baril, na mga pistol, kasi nga nakaban dito yan. Nakaban, ibig sabihin nakaban, hindi ka pwedeng bumili at hindi ka rin pwedeng magbenta. Pero kung meron kang mahabang baril, yun ang pwede mong bilhin dito. Kaya kasi humihigpit yung ating uh, batas dito, no, sa Canada. Kasi nga gawa nga ng mga mga crimes na nangyayari.
Yan. Pero ewan ko lang, kasi sabi nila, uh, mal- malilift daw yung ban ng mga pistol, no? Hindi ko lang alam kung kailan. Pero pwede tayo magtanong dito kung hanggang kailan yung pagban ng mga pistol dito sa Canada, no? Yan, doon sa mga nakakaalam, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Pwede kayo mag-comment para marami kaming malaman at matutunan, syempre. Yan, so papasok muna tayo doon. Ah, yan, pasok muna tayo. Ah, yan kasi syempre baka mamaya nagsasalita ako ngayon eh. Pwede na palang bumili ng pistol, no? Kaya, kaya ngayon, kaya ngayon pumunta tayo dito para malaman natin. Tapos magtanong na rin tayo kung hanggang kailan yung ban nga ng pistol para mak- kasi balak ko rin bumili. Revolver naman, yung revolver. Gusto kong bumili nun, balak ko nang bumili dati nun, kaya lang bigla namang binan ang mga pistolas. Yan. Isa sa mga hilig natin mga kainags, ano? Dito tayo. Ayan, oh, mga kayak, mga bangka. Yan, pasok muna tayo dito. Tayo. Ah. Ah. Ay, parang tunay, oh. Naapoy. Ah. <laughs> Uy, naka-sale to, oh. Yan, oh. Yan, kuha tayo isa. Yan, kumuha na ako isa, ano. Naka-sale, eh. Para hindi naman masayang yung punta natin dito, mga kainags, ano. Yan. Ayos. Yan, so wala pa rin tayo nakikita ng mga pistol dito, mga kainags, ano, puro mahahaba pa rin yung nakikita natin. This is, this is for brightness, right?
Brightness is up, down, down on this one.
Is up. Down is, this is what for the, the bright, the brightness as well.
Yeah. That's for making it dimmer.
Oh, dimmer. Down is dimmer, up is bright.
Yeah. There, see it?
Okay, okay.
There, I'm brightening it.
Okay. The red, red dot, hey.
Now, dimming, right like that.
Okay. Oh, okay.
That's this one. Now,
All right.
this one, it's the same price.
Mm-hmm. Okay.
It has a clamp that sits on your gun.
Okay. This one is better.
Well, it's a to each his own. This one
Mm-hmm.
can be,
Same, same adjustment.
ah, but red or green.
Okay, let me see. Oh, green. Ayan, oh. Yan. Kita nyo mga kainags, oh. Ayan, oh, parang nasa gubat tayo, no? Mga <laughs> hayop, oh. <laughs> Yan yung makikita natin sa gubat, ano, mga hinahunting-hunting. Yan.
<laughs> Parang tunay, ano? Yan, oh. Yan. Yan. <laughs> So nakailang beses na rin tayong pumunta rito at naipakita na rin natin sa mga vlogs natin dati yan, ano. Kaya pinapakita ko lang ngayon para sa mga bagong viewers natin, subscribers. Ayan, oh, ito talaga yung pangarap kong salamin mga kainags. Oh. Yan. Yan lang, puro pangarap lang. Yan, so nabili na natin yung gusto natin bilhin mga kainags, yun yung bala. Tapos yung salamin kanina, yung shades, Costa ang tatak nun mga kainags. So matagal ko ng pangarap yun. Kaya lang, mahal eh. Nasa three hundred forty, ano? three hundred forty Canadian dollars. Oh my God. Pero dream, dream ano ko talaga yun. Dream uh, shades ko talaga yun, ano? Kasi lagi ko nakikita yun sa mga sikat na mga artista, mga sports, ano, uh, mga fisher, yung mga magaling mag-fishing. Lahat kasi ano yun eh, outdoor sports pwede, tsaka maganda. Tsaka dagdag pogi points yun mga kainags, ano? Lalo tayong gagwapo no pag nasuot natin yun kasi mahal eh. three hundred forty. Meron namang mas mura, mga nasa two hundred fifty. Pero yung sinukat ko kanina, gustong gusto ko talaga yun. Tipong-tipo ko talaga yun kasi saktong-sakto sa akin. Tsaka feeling ko madadagdagan yung pogi points natin. Yun. <laughs> So yun na nga mga kainags, ano, uh, nagtanong tayo kung kailan malilift up yung mga pistol ban. Dito kasi nakaban yun. Ano. Tama nga yung sinabi ko kanina. Pag meron ka ng pistol, mga restricted na pistol, pwede mo pa rin gamitin yon. Pero hindi mo pwedeng ibenta. At hindi ka rin pwedeng bumili rito. Katulad kanina, wala tayo nakitang pistol doon sa loob ng Cabela's. Kumbaga ban, bawal. Yan. Kaya buti na lang nakabili tayo ng pistol, no? Nagkaroon na tayo ng pistol bago nagkaroon ng ban na bawal magbenta ng pistol at bawal bumili ng mga pistol. So tinanong ko rin kung meron silang idea kung kailan malilift up yung ban ng mga restricted or yung mga pistol dito sa Canada. So sabi nila, wala silang ideas kung kailan malilift up. Sa ngayon, bawal pa bumili at magbenta. Yan, mabuti na lang meron na tayo. Meron tayong dalawang pistol, isang uh, Glock seventeen at isang C Z. Ano yun ngayon? Kalimutan ko. Basta C C. So dalawa. So yun ang gagamitin natin sa ano sa Wild West, West Edmonton Mall pag nag-shooting tayo. <coughs> Excuse me po. Punta muna tayo sa Canadian Tire kasi gusto ko na rin mag ano, uh, tumingin-tingin. Nandito na tayo. Malaki kasi yung ano rito, no, yung Canadian Tire mga kainags, ano, malaki yan sa mga napuntahan natin iba pang mga Canadian Tire. So mas nakakalibang pumunta sa mga malalaking mall kasi marami tayong makikita. Yan, so kung napapansin nyo yung ating uh, weather, panahon natin, yung labas natin, nakatago na naman si Haring Araw, ano, ayan, oh, makulimlim na naman. Yan, mukhang nako eh, mukhang babagsak na naman ang snow. Nako po, Panginoon. Kasi <laughs> may, may nag-comment na naman, ano, lagi ko raw kasing binabati ang panahon kaya bumabagsak ang ang ano, ang snow. <laughs> Meron pang nag-comment, sabi, ano ka, angel, meron kang angel's tongue, inags. Yeah, so dapat palang gawin ko, sasabihin ko na lang na, lalo akong yayaman. Ay, mali. <laughs> Simpleng yabang eh, no? Pag sinabi kong lalo, lalo akong yayaman, ibig sabihin mayaman na pala ako. Yun. <laughs> I wish. <laughs> Dapat ano pala, ah, uh, uh, sana yumaman ako. Yan. So sabi nga, sabi nga nung iba eh, meron daw akong ano, at angel's tongue, yung dilang anghel. Yayaman ako. Sisikat ako. Yan, di ba? Uh, makikilala ako sa buong mundo. Yun, di ba? Kaya nga tayo naging ano eh, kaya nga tayo naging vlogger mga kainags, ano? Kaya nga gusto nating mag-vlog eh. Syempre ang talagang isa sa mga kagustuhan natin kaya tayo nagba-vlog eh para makilala, syempre, di ba? Hindi na ako magpapakeme-keme pa. Kaya nga tayo nagkaroon ng passion sa pagbablog ay dahil syempre para makilala tayo mga kainags, ano? Sumikat tayo sa buong mundo. Di ba? Hindi. Di ba? Sasa <laughs> feel na feel eh, no? Buisit. <laughs> Hindi mga kainags, eh, syempre yan ang gusto natin sa buhay natin. Kung ano yung gusto natin sa buhay natin, gawin natin. As long wala tayong tinatapakan tao, wala tayong nilalamang ang mga kapwa natin tao, wala tayong ginagawang mali, mga kainags, importante yan. Basta alam natin na tama yung ginagawa natin, walang mali, gawin natin mga kainags. Ano? Gawin natin yan. Hindi tayo dapat mahiya. Siyempre, ba tayo mahihiya? Wala tayong ginagawang mali. Wala tayong nilalamang ang kapwa natin. Diba? Kung sa tingin ng iba ay nakakahiya man yung mga ginagawa at pinagsasabi natin, eh labas na tayo doon. Basta alam natin sa sarili natin, wala tayong ginagawang mali. Diba mga kainags, ano? Anyway, ah, punta naman sa Canadian Tire. Dami kong sinabi, no? <laughs> Kasi hindi ko lang nabili yung mga gusto ko eh. Yung salamin, gusto ko nang bilhin eh. Tapos yung kanina, yung scope nung rifle, no? Ganda nun, gusto ko nang bilhin. Kaya lang, pinipigilan ko yung sarili ko, mga kainags eh. Ayoko kasi mangutang eh, mahirap eh. Mamarano, tukso. Matukso ang mga ano rito. Pag wala kang control sa mga gusto mong bilhin, naku, Panginoon. Uutangin mo talaga. Sa bandang huli, pag nagkatambak-tambak na yung utang, mapapautang na lang sasabihin mo. <laughs> Yun, so ano, uh, pinipigilan ko sarili ko mga kainags, ano. Uh, kasi kailangan yan eh. Kailangan natin magpigil dahil kung hindi, nako, eh mahirap na. Unahin muna natin yung mga dapat unahin at yung talagang mga kailangan talaga nating unahin. Yan to, tara. Dami ko sinabi. Kanina ko pa sabi titigil na ako hanggang hindi makatigil-tigil yun. <laughs> Yan, dito muna tayo. Ah, walang tao, no? Konti tao mga kainags. Pangit kasi yung panahon natin ngayon eh. Medyo malamig pa. Parang ako lang ang tao sa ano na to ah. Canadian Tire na to ah. Parang walang katao-tao. <laughs> Bihira. <laughs> Ha, so ayan. Natapos din tayo dun sa kakatingin ng titingin, no? Tumingin-tingin lang tayo mga kainags, ano? Dami ako nakitang sale eh, kaya lang wala. Hindi ko talaga binili. Mga sale na ano, na matatagal ko nang gusto. Tapos biglang nag-sale. Eh sabi ko wag, wag muna, wag muna. Na hindi naman natin kailangan eh, no? <laughs> So by the way mga kainags, ano, uh, nung contract worker nga pala ako, nung hindi pa ako permanent resident at nung hindi pa ako nagbablog, itong Canadian Tire, Home Depot, lahat ng mga establishment dito, nakakatulong sa akin yan. Kasi pag day off ako, tsaka pag nalulungkot ako, nai-stress ako, ah, uh, dyan ako pumupunta sa mga Canadian Tire. Nalilibang ako mga kainags, ano? Nakakalibang kasi yung patingin-tingin ka lang. Tingin-tingin kahit na hindi ka bumili, maano ka lang, malibang ka lang, tapos lumabas ka lang ng bahay mo. Especially pagka ganitong winter, nako medyo malungkot dito sa Canada. Ah, uh, tapos contract worker ka, hindi mo kasama yung family mo, nako. Medyo malungkot mga kainags, ano? Kaya isa, isa to sa ano, nakakatulong sa akin yung paglabas-labas. Kahit nga makapal ang snow dati, lumalabas pa rin ako. Ayoko maburyong sa loob ng bahay mga kainags. Nakakaburyong sa loob ng bahay. Ako ah, nabuburyong ako kasi pag hindi ako lumabas ng bahay eh. Especially pag winter. Kaya pagka ganito ang panahon, lumalabas pa rin ako, pumupunta-punta pa rin ako sa ganyan kasi nakakatulong yan para malibang-libang din tayo. Nakakabawas ng sira ng ulo. <laughs> May sira na nga yung ulo natin eh. Baka madagdagan pa. Mahirap na, baka matuluyan. <laughs> Ah, bihira naman, ano. Yan, tara, uwi na tayo. Tapos, uh, yun nga pala mga kainags, ano, uh, di ba nagpa, nag, ano na tayo, nagpa-membership tayo ng uh, gun member sa may West Edmonton Mall, sa may Wild West. So, kailangan pa rin pala nating uh, i-inform yung C F O, yung firearms license, ano no, parang ano yung C F O. Ano na ang meaning no? Nakalimutan ko na naman yung meaning nun. Para ano, para i-update sila. Yan, kasi syempre, pag pumupunta tayo ng ano, ng West Edmonton Mall, tapos may dala tayo mga pistol, mga firearms, uh, at least alam nila na ipupuntahan natin ay sa West Edmonton Mall. Kasi medyo naghigpit na ang ano ngayon, no, ang batas sa pagdadala ng ng mga firearms, ano. Kasi dati, uh, pag pupunta ka ng gun range, pwede ka pang ano, uh, mag Tim Hortons, yan, ganyan, pwede ka pang mag Tim Hortons, pwede ka munang dumaan sa fishing, magfi-fishing ka muna, tapos pwede tapos saka ka dadaan sa sa ano, sa gun range. Pero ngayon, uh, correct me if I'm wrong mga kainags, ano, kasi ito yung pagkakaalam ko eh, no. Ngayon kasi binago na nila.
Pagkagaling ka ng bahay mo, dala mo yung firearms mo, diretso ka ng gun range. Hindi ka na pwedeng pumunta kay Poncio Pilato, pupunta ka sa Canadian Tire, hindi na po pwedeng ganon. So from your bahay, diretso sa gun range. Tapos from gun range, diretso sa bahay. So yun yung pagkakaalam ko mga kainags. So yun yung pagkakaalam ko na bagong batas na ngayon. Hindi katulad dati na may dala kang baril sa likod ng sasakyan mo. Pundaan ka muna kay ano, kay Juan, yan. Kape muna kayo sa Tim Hortons, yan. Tapos mag-fishing muna kayo, yan. Pwede yun dati. Ngayon hindi na. Hindi na. Alam ko ah. Cor- correct me if I'm wrong mga kainags, ano? Correct me if I'm wrong. Kasi ako hindi ko ang nung nalaman ko yung ganong ano, bagong rules, hindi ko na ano, basta bahay, diretso sa gun range, tapos gun range, diretso na sa bahay. Ganun na ako kasi mahirap eh. Tapos minsan kasi syempre, minsan eh hindi natin maiwasan na ma-pull over tayo ng mga pulis. O di ba? So tapos meron tayong gamit sa loob ng sasakyan, o may, may mga firearms tayo sa loob ng sasakyan natin. At least sasabihin mo sa kanila, I'm heading to West Edmonton Mall kasi I'm a member of a Wild West Gun Range there. So at least alam nila, tapos na-inform mo sila na nagbago na yung iyong gun uh, membership. So yun yun mga kainags, ano, importante pala yun. Yan, so na-inform na natin yung C F O dito sa Alberta na may bago na tayong membership, gun membership, gun mem, ano, gun range member, membership. Tipaklong naman, no. Hirap na hirap ah. <laughs> So yun lang mga kainags, ano. Yan, ano, ano lang, update lang yun. Baka may mga nanonood din sa atin na para magkaroon ng ideas din, ano. Tara, alis na tayo, uwi na tayo. Ito ngayon yung daanan natin, ano. Yan, kasi uwian na ngayon ng mga tao kaya medyo marami-rami na tayo mga sasakyan na nakikita. Pero ganun pa rin, dahan-dahan pa rin sa driving, syempre. Although nakikita naman natin, in-scrape na, binuldozer na yung mga snow dito sa dinadaanan natin, ano. Which is okay kasi masarap mag-drive. Hindi na medyo nakakatakot kumpara nung may mga snow pa nung hindi pa natatanggal. Ayan, oh. Oh, di ba? Tsaka yung panahon, nakakalungkot, ano? Wow. So pero ako mga kainags, ano, yung aking uh, yung yung apat na gulong ko, nakaano pa rin, naka four wheel drive. Yan, bali four wheel drive pa rin ako. Kasi hindi ako nagsisigurado, mahirap na, baka minsan bigla tayong pumreno eh. Pagka naka two wheel drive ka lang kasi, usually, madalas pag naka two wheel drive lang, pag bigla ka nagpreno, sumasayaw yon mga kainags, ano. Kaya ako kahit na ganito yung ano na, wala na masyadong snow, eh naka four wheel drive pa rin talaga ako. Kasi siyempre hindi natin masabi yung biglaan eh, no? Biglang pumureno yung sa harapan mo, papapreno ka rin. At least pag apat kasi ang gulong na gumagana, naka four wheel drive, parang balance eh, no? Pag nagpreno ka. Ayan, no? Yan. Ayos.
Ayan, oh, may pulis pa oh. So magtatabihan yung mga yan, ano? Papadaan nila yung pulis. Yan. Ay, ganun dito, pagka meron kayo nakitang ano, ambulansya sa likuran ninyo, pag nasa fast lane kayo dumadaan, uh, lipat kayo ng ano, ng slow lane, tatabi kayo tapos titigil kayo, no? Doon sa mga hindi nakakaalam, ano, yung mga papunta ng Canada. Yan. Ay ganyan din naman, ganyan din naman ang ginagawa natin usually sa Pilipinas, eh, no? Ay, ganun din dito mga kainags. Pero syempre bago ka pumunta sa slow slow lane, ayan meron pa isa. Aksidente, no? Bago ka pumunta ng slow lane, make sure safe. Hindi yung basta pupunta ka ng slow lane, titingnan mo muna kung meron ka na sa likuran mo. Yan, maintindihan ka naman, maintindihan ka naman dito basta may mga ganyang klaseng uh, emergency. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Uh, gusto ko nga palang kunin yung yung uh, yung kinuha natin sa Home Depot noong nakaraan, ano, yung ating uh, leaf blower. Testingin natin kasi hindi ko pa natetesting yung anong nakuha natin. Shh! Huli ka! Ingay, ingay mo. Kahapon kinuha kasi natin kahapon. Palabasin ko nga muna to, tara kunin natin yung ano, leaf blower para matesting natin. Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Yan, kunin natin. Gusto ko lang testingin para sigurado. Testingin natin yung battery, yung unit, kung okay ba. Testingin lang natin, ano. Sandali lang mga kainags, kunin ko lang ah. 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 Let's go, let's go, let's go, let's go. Dito kayo, dito kayo. Yan. Ito muna yung dalawa. Halika rito. Naku, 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 naku. Ang cute-cute mo, ang cute-cute-cute mo, ang cute-cute mo. Talaga naman. Ano, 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 ano. O, dyan muna kayo ha. Dyan muna kayo. Yan. Dyan muna kayo. Maglaro muna kayo dyan. Ihi kayo dyan sa labas. Dumumi kayo ha. Dito muna ako sa labas. Ah, sa loob. Ah. Testingin natin para sigurado. Yan. Alright. Ah. Ah. Ito. Ito. Yan. So ito yung dalawang battery mga kainags. Oh. forty volts. four A. Yan. Comes with the fastest charger. Yan, charger. Yan natin. Tanggalin natin yung dalawang battery. Kasi ang habol ko lang din dito yung battery mga kainags. Ano? Matagal. Matagal maubos. Matagal madrain. Yan. Alright.
Yan o. four A. Yan. Bago, no? Sana wag maging defective din uli. Yan. So meron pang isa yan ito. Tingnan natin. Testingin ka agad natin kasi mahirap na, baka defective uli. Palit uli natin, ano? Hanggang sa makakuha tayo ng talagang okay na okay. Yan. So ito yung isa. Dalawa. Alright. So dalawa. Ayos. Malaki-laki ang ano. Meron pa tayong dalawa dyan eh. Lumang old natin na battery, ano. Tagal na yun, no? eight years na yun. Uh, so testingin natin. So ito kasi nakaka-, naikakabit yan dito eh. Kabit natin, ano. Oh, yan. Nilalak yan eh. Mamaya natin, mamaya natin kabit. Subukan natin yung battery. Importante maggumana to eh. Yun, lakas oh. Gumana. Tapos yung isa, nako, malakas. Pero syempre, tetestingin natin sa ano, no, charger. Yan, lapag muna natin dito. Balik natin. Ayos, brand new, no? Bago. Yan. Linisin muna natin to. Tapos na yung battery. Charger. Testing natin. Testing. Para sigurado. Yan. Alright. So yan, kung nakikita nyo, nakakulay pula mga kainags, ano. Pag kinabit natin to, dapat, dapat green. Yan, dali ah. Ayan ah, dapat green. Yan. Ayos. Tapos yun, no? Oh, kita nyo? Dapat dito siya, full, pag nandito na siya, full, ah, full na siya, full. Fully charged pag dito na siya. So at least nakita natin gumagana. Green, red, green, red yung pinalit nating battery na defective na. So itong isa naman, yan oh. Pag kinabit natin, yon. Biblink-blink siya, yan oh. Uh, so pag nandito na siya, kulay green na siya, dito na, yung apat na yan, apat yan. Tapos ito maghihinto na yan, naka-steady na yung green, fully charged na siya. Yun. So ayos mga kainags, ano? Dito na tayo. Tapos uh, yun nga, medyo mainit ang nararamdaman ko ngayon.
Gawa nga ng klima, no, ng panahon. Tapos sa importante, masaya ako ngayon. Napalitan ng bago. May dalawa pa tayong battery bago uli, brand new. Sana tumagal, ano. Yan. Sabi kasi nila yung mga mga luma raw dati, yung mga unang labas, mas matitibay daw yun kasi syempre pinopromote, eh, no? First impressions last, parang ganon. Kumpara sa mga bagong ano ngayon, mga bagong uh, labas, eh parang medyo parang may konting diferensya. Yan, ganun talaga daw, mas maganda raw ipinopromote yung mga una kasi matitibay, long last, di ba? Syempre nga naman eh para makakuha ng ng ano ng first impression sa mga customer. Uh, yun yung sabi nila. Pero tingin ko nga baka parang ganun nga eh, no? O sana hindi, sana hindi ano. Kasi nag-relied lang naman tayo doon sa mga experience natin, di ba? So anyway mga kainags, ano, uh, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Magpapahinga na lang muna, muna ako, no, kasi pa, uh, medyo masama ang pakiramdam ko ngayon. <sighs> So sa mga nanonood ng videos, maraming maraming salamat mga kainags, ano. Sa mga new subscriber, thank you very much. Don't forget to subscribe sa mga baguhan and your likes, leave your comments, and see you in my next video. Hanggang sa muli.